Uy! Jamboy! Lintik ka talaga, Jamboy! Yumuko kayo lahat!
Huwag mag-alala, Pato. Gaganti ito sa Jamboy na yan. Papatay ko silang dalawa ng anak niya.
Ano? Gawin na natin.
Ang utos sa akin, hindi na dapat abutan ng sikat ng araw yan.
Daplis lang inabot ng mga kasamahan mo. Kaya dumiretso na sila sa kulungan. Hinihintay ko lang clearance ng mga doktor. At pag nakuha ko na yon, papatid na kita sa kulungan.
Apo, Chief. Naintindihan ko naman po eh. Salamat po dahil hinayaan niyo akong makasama at maalagaan ang anak ko nang walang posas.
Ang nakakalungkot lang, si Vice ang natuluyan. Hindi pa yung asawa ko. Di sana wala na tayong problema ngayon.
Sandali, sandali. Talaga bang sure ka? Ayaw mo ako papuntahin dyan? O sige, yung mga bata ko na lang ang pupunta kaya dyan.
Wag na. Mamaya may makakita pa sa'yo eh. Mahalata pa tayo. Tsaka okay naman na ako.
Yeah.